I-share ko naman sa inyo ang simpleng pagdugtong ng stranded wire number eight. Meron akong napulot na panggapas. Ito yung gagamitin nating slicer, pangbalat ng mga wire. Ayan, ah, maganda siyang gamitin. Ayan, mag-i-splice tayo, no? Hatiin lang natin itong strand wire, itong mga strand, no? Bali pito ito, apat, tatlo. Hatiin lang natin. Itong tatlong strand, i-match natin sa apat na strand. Pag-aasawain natin. Ito naman tatlo, match niya yung apat. Ganito lang yung simpleng pag-splice natin, no? Yan. Hatiin lang natin. Paikutin lang natin ng konti. Huwag nating hihigpitan. Ganyan lang. Saka natin ipa-finalize.
Sa dulo lang yung iipitin natin para hindi naman mamurder yung wire, no? Sa dulo lang yung iipitin natin ng plier. Hihigpitan natin ng hihigpitan. So ayan, putulan natin sa dulo para matanggal yung tulis. Saka natin i-electrical tape. Higpitan lang natin yung pag-electrical tape, no? Yan. Ang kagandahan dito, yan. Pwede mong tupiin, pwede ring hindi. Pero mas magandang tupiin na lang natin, no? Para mas matibay. Kahit hilain, hindi basta-basta mahila. Saka iwas loss na rin.